Ako, ikaw, tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang siyang idolo, ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, gawa at salita, pagka-Pilipino ay di mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas ng iyong na iyong mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa timog, silangan, maging kanluran, lahing Pilipino,
Ay
lahing Pilipino Ay ikarangal.
ay ikarangal.